Sarah, di ba sabi ni Mama bawal tayong pumasok dyan sa basement room? Ang kulit mo talaga yun, no? Halika na sa taas, kakain na tayo. Halika na. Huli. Pumasok ka na naman ng basement room, no? Di ba sabi naman ni Mama, balang araw, makikita naman natin kung anong nasa loob nun. Pero sa ngayon, wag muna. At irespeto natin si Mama dun. Alam mo, ikaw isusumbong talaga kita pag uwi ni Mama. Ma, si Sarah ilang beses kong nahuling nagtangkang buksan ng basement door. Hayaan mo na, Jane. Kahit na anong pilit naman niya, ay hindi niya mabubuksan yung basement door ng basta-basta. Pero, Ma, ano po bang hindi dapat namin makita sa loob? Ah, ano po yun? Andito po ba si Maria Santos? Mama ko po? Yes, ano yun? Missus Maria Santos, mayroon po kaming warrant. Papasukin po namin ang basement room po ninyo para mapatunayan po namin kung totoo o hindi yung mga akusasyon tungkol sa inyo. Yung, yung basement? Nak, umakyat kayo sa taas. Sige na. Ma, nak, pupunta yung, yung papa niyo dito ha, para kunin kayo ha.
Ma.
Mag-iingat kayo mabuti. Mahal na mahal ko kayo. Lahat gagawin ni nanay para sa inyo. Tara na ho. Nag-aantay na po ang sasakyan. Killer si Mama? Isa siyang psychopath? At mga bangkay yung nasa loob ng basement room? Pero isa siyang mabuting ina sa atin, di ba? Hindi kaya may, may pinagtatakpan lang si Mama? Eh, eh sino? Ma, nakalaya ka na, Ma! Pinag-aralan namin lahat ng mga patalim na ginamit, ng mga galaw ng pag-iisip, at ang mga sukat ng fingerprints. At napatunayan namin kung sino talaga ang salarin. Sabi ko na nga ba eh, tama lahat ng hinala ko. May pinagtatakpan ka lang, Ma. May pinagtatakpan lang ang nanay niyo. Pero ngayon malinaw na malinaw kung sino talaga ang pumatay sa mga biktima. Ah, sino ho? Bago ko i-reveal ang plot twist, guys, galing ako sa gala at gumastos talaga ako ng malala.
Pero hindi naman ako nag-worry dahil pwede naman akong mag-trade sa Pocket Broker at bawiin lahat ng mga <laughs> nagastos ko doon. Yan, since ang dami namang nagtatanong sa inyo, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano ko siya ginagamit. So first, kailangan nyo lang magkaroon ng account sa Pocket Broker. Ipindot nyo yung link dyan sa comment section or description box para hindi na kayo mahirapang maghanap. Mag-register lang kayo gamit ang email tsaka password at gamitin nyo ang promo code ko twenty-five FELA para magkaroon kayo ng bonus na pwedeng umabot sa one hundred U S D or five thousand pesos. Pag nagkaroon na kayo ng account, pwede na kayo magsimulang mag-trade. Ngayon naman kung nalilito kayo or kung hindi nyo talaga alam ang gagawin, pwede naman kayo mag-practice. So, dito sa upper left, may makikita kayong word na trading. Ipindot nyo lang yan. Lalabas yung mga yan kung saan makakapili kayo kung anong demo yung gusto nyong gawin. Now, may quick trading demo account, shares trading demo account. Kung confident naman na kayo maglaro, pwede na kayong mag-deposit. Paano mag-deposit? Sa upper right, may makikita kayong word na top up. Pindot nyo lamang yan. Pan nyo lang ito. May mga payment method dyan. Dito nyo ilalagay yung amount na gusto nyong i-deposit. Ang deposit nyo hindi kailangan malaki ang halaga. Pwede kayo magsimula sa fifty pesos, one hundred, two hundred, hanggang sa lumaki kung malaki na rin yung kinikita nyo sa Pocket Broker. At kung nakapag-deposit na kayo, pwede na kayo magsimulang mag-trade. Tuturo ko lang dito kung paano yung ginagawa ko. May word na buy, may word na sell. Pero this time, mayroon akong amount na one thousand five hundred. Okay, i-buy natin. For one five, ilan kaya ang ating kikitain? Ayun, so kumita ako ng two thousand eight hundred sixty-five pesos. O, di ba? Ganun lang kadaling kumita ng pera ngayon sa trading. Yung kikitain nyo, nakadepende pa rin yan sa sitwasyon. Pwede pa lumaki sa higit two thousand pesos. Siyempre, anong susunod? Magwi-withdraw tayo. So, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw ng mga kinita natin sa Pocket Broker. Gawin lang natin, pumunta lang tayo dito sa finance option. Lang natin or i-click ang word na withdrawal. And then yun, pwede nyo nang i-withdraw agad. Pwedeng e-wallet, bank transfer, or cryptocurrencies. And ito ay zero percent commission kung gagamitin nyo syempre ang aking promo code twenty-five FELA. So ano pang hinihintay nyo? I-click nyo na yung link dyan sa description box. Makapag-create na kayo ng account sa Pocket Broker at huwag na huwag nyo kakalimutan ang aking promo code twenty-five FELA para makuha nyo ng buong buo ang inyong bonus. So yun lang guys, i-reveal ko na ang plot twist para makapag-start ulit ako makapag-trade at mabawi-bawi ko yung mga nagastos ko sa mga gala ko. Bye! Sino ho? Sarah. Ikaw, Sarah? Iparinig mo sa lahat ang sinabi mo sa presinto kanina.
Nakikita ko po si ate sa basement. Kumukuha po siya ng mga matatalim na kutsilyo at pinag-aaralan po niya yung mga bangkay na pinapatay po niya.
Sarah, anong pinagsasabi mo?
Nakita ko din po siya sa mismong harap ko na pinatay po niya yung kapitbahay namin. Anong nakita mo? Pangarap po ni ate ang maging surgeon kaya gagawin niya ang lahat. Matupad lang ito. <laughs> Nagsisinungaling po yung kapatid ko. Ngayon, Miss Jane Santos, kailangan mong sumama sa amin. Ma, gusto kong maging surgeon. Paano ako maging surgeon kung hindi ko makakabisado ang katawan ng tao? Di ba? Tsaka, nagawa ko na nga nung una eh. Walang nakaalam na ako may gawa. Hindi lalo pa ngayon na pangatlong katawan na yung nakuha ko dito sa basement. Baka mag-alala ma, pinag-aaralan ko lang yung katawan nila. Tsaka ako na rin tatapon sa ilog kapag tapos ko ng pag-aralan, di ba? <laughs> Ma, after ten years, mayroon ka ng anak na surgeon. Huwag ka mag-alala, hindi ako psychopath. Hindi ko gagayahin si tatay. <laughs> Sige na, ma.